Yung mga nagpapangalandakan ng kapangyarihan nila, hindi yung secure. Kaya nila pinangangalandakan, gusto nila i-assert kasi insecure sila. If we are not giving good example, then what are we empowering? All of us, at some point in our lives, have learned by example. Lahat tayo, sa punto ng ating buhay, natuto sa pamamagitan ng halimbawa na ipinakita sa atin ng ibang tao. Halimbawa, may mga natutong magsulat dahil may tinularang halimbawa. May mga natutong magbasketball, mag-drive ng sasakyan dahil may tinularang mga halimbawa. In the same vein of thought, na may mga taong natututong gumawa ng mabuti, yung iba masasama dahil may tinularang mga halimbawa. Kaya, dapat tayong maging maingat sa pagbibigay ng halimbawa dahil makapangyarihan ang halimbawa. Narinig po natin sa ating binasang ebanghelyo ang pagbibigay ni Kristo ng halimbawa sa atin, sa una sa kanyang mga disipulo. Pero hindi ito halimbawa ng kapangyarihan, kundi kapangyarihan ng halimbawa. Not an example of power, but the power of an example.